What is up guys? It's me Baron at welcome sa aking abandoned place adventure. May pupuntahan tayong bahay, banda dun pa, dun, diyan, no. Papasukin natin yung masukal na lugar na yan. Andun yung bahay. Balikan natin yun sa gabi. Sa ngayon eh, explore muna natin sa araw kung baka tingnan natin kung delikado o ano. Kaya tara, punta na natin to. Let's do this. Ito yung isang bahay. Pero hindi ito yung bahay na sinabi ko na may nasunog. Pero wala akong alam dito sa history dito. Ano nangyari dito. Ang problema lang, hindi tayo makapasok sa loob. Wala kasing tungtungan. Pwede dito. Pero ang tanong, matibay pa kaya to? Subukan natin ikutin. Napakano dito. Gubat to. Talagang pag pumunta ka, talaga <laughs> sobrang nakakapagod. Ano yun? Papasukin mo pa talaga yung gubat para lang makapunta ka dito. Parang tulad din ito na napuntahan natin ng bahay ng mangkukulam. Pero iba naman. Magkaiba tong location. Ayun ang hagdanan, kaso guba na. Ay. Parang may... Hindi. Guni-guni ko lang siguro. Parang may nakita ko sumilip. Patay, oy. Parang hindi na tumatibay. Okay, wala akong alam sa history sa bahay na to. Nakita ninyo. Ah. Oh, shit. Ano to? Bibi na kambing? Parang sigbin.
Gubat to guys, oh. Oh. Pero may mga bahay-bahay. Mangilan-ngilan lang, mga may farm lang. Pero hindi talaga dito yung bahay nila. May bata pala dito nakatira. May relo doon, oh. Kinakabahan ako dito sa tatapakan kasi nakikita ko yung ano yun. Wow. Taon ng kalendaryo. 2017. Bago lang. Ang mga CD pa oh. You and everything. Oh, bago lang oh, kasi may ano pa Grimm's na Snow White. Shadow Guard. Hindi tayo makapasok oh. Lock. Hindi rin tayo makasilip. Ingat lang. Wala akong alam kung anong nangyari dito pero may i-interviewin ako yung isa. Tatanungin ko kung anong nangyari dito. Siya kasi nagturo sa akin dito, pinsan ko. Tatanungin ko siya anong nangyari dito. Sinabi lang niya may bahay dito na abandon na kinakatakutan dahil haunted, parang haunted na nga daw siya. Eh, ikaw ba naman makita mo yung ganito eh. O, kita mo, butas-butas. Talagang totally parang ano eh, isipin mo talaga na haunted na tong lugar na to. Katulad yan guys, oh, may mga butas na hirap na magtiwala. Pero may ang dami pang gamit oh. Mga damit. Wala lang tayo makitang larawan.
Ito yung isang higaan dito. Sayang dito. Hindi natin mapapasok. Kala ko, nandun sa kabila. Hindi natin mapapasok. Pero nasisilip. Pero sayang. Baka magalit naman sa akin yung pinsan ko, sabihin, giniba ko yung pintuan. Sayang lang. Susubukan natin dumaan dun sa harap. Titingnan natin kung makapasok tayo dito. Sayang naman kung di natin malibot lahat, di ba? Yan. Uy! Oh, yun ang sinasabi ko eh. <laughs> Ay, may buo. Buti na lang hindi ko natapakan mabuti. Hulog talaga ako. Grabe. Doon sa isang pupuntahan natin, meron na daw mga ghost hunter daw na nakapunta na daw doon. Kaso, hindi ko alam, nagalit yung ano, may-ari. Kasi ginawa ng kalokohan, ginawa ng mga ano-ano. Hindi na bago yan dito sa Mindanao, no? Yung mga karamihan talaga dito, lalo na yung dalawang pasimuno na gumagawa ng mga, alam niyo na, tulad ng isang nag-comment, bakit daw sa ibang mga taga Mindanao eh may mga nakukuha ng multo, kay may nakukuha ng mga aswang, bakit daw sa akin wala dito, samantalang nasa Mindanao din daw ako. Masasabi ko lang dyan sa nag-comment na yan, magkaiba kasi yung ano eh, gumagawa ng katotohanan sa gumagawa ng kalokohan. Yun lang yung masasabi ko. Pasensya na. Hindi ko alam kaninong video yun na kaninong sinong ghost hunter, yung mga ghost hunter na nagpunta. Mga daw eh, kasi marami daw sila na hinaluan ng kalokohan. Nagalit daw, nagalit yung may-ari.
Kasi nilagyan daw natin ng mga halimaw, mga ganun-ganon daw yung lugar. Kaya parang naano na sila. Kaya nga parang nagdadalawang isip din na ano eh, na ako rin mag-video ko doon. Sabi, baka gawan ko daw din ng kalokohan, ganyan. Sabi ko, ako yung kauna-unahan at never po ako gumawa ng kalokohan. Yun lang sabi ko. Sabi ko, pumayag naman yung may-ari. Grabe talaga to. Subukan naman nating pumunta sa harapan. Punta natin yung harapan. Ito yung harapan. Ah, so, masyadong masukal. Pero, tingnan natin. Ah, nakalak din. Hindi rin tayo makapasok. Pero I'm sure CR lang siguro to. Tinubuan na ng anay. Ito yung ilalim, oh. Ang laki ng bahay ng anay, oh. Kita niyan? Parang buhay. Wala tayong paraan para makapasok dun sa, sayang, no? Sayang hindi tayo <laughs> makapasok, nakalock kasi. Pero sana nag-enjoy kayo sa <laughs> video natin. Medyo parang may something sa likod ko. <sighs> Grabe. Ang asukal dito. Tingnan niyo. Hindi, parang di ako mapakali. So paano guys? Sana nag-enjoy kayo. Balikan natin to sa gabi. Maraming maraming sa lahat, lalo na hindi nyo ko iniwan sa ere. Hindi nyo ko iniwanan.
Langgam. Salamat, maraming maraming salamat sa inyo. At kita-kits na tayo sa susunod na adventure. Balik, may pupuntahan pa tayo sa pan-location yung bahay na nasunog. So paano? Huwag niyo kalimutan mag-like and comment. Kung bago ka lang sa channel ko, subscribe ka para updated ka sa lahat ng ano ko, vlogs ko. Maraming maraming salamat, guys. At I love you and see you at my next adventure. Love ya.